Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 786 hanggang 790. Kabanata 786. Paulit-ulit ding tumango si Jacob. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng magkaroon ng beach sa bahay. Kung mayroong dalawang shrews sa pamilya, huwag hilingin ang isang ito. Kaya siya ay malupit at sinabi, "Mom, bigyan mo ako ng numero ng card, ipapadala ko sa iyo ang pera. Maaari mong hayaan ang mga porter na ito na ilipat ang mga kasangkapan." Galit na galit ang matandang ginang Wilson, at itinuro niya si Jacob at paparating para sampalin siya. Buti na lang at mabilis na nakareact si Jacob, at umatras ng dalawang hakbang para umilag. Nagmamadaling umalis ang Lady Wilson. Nanginginig siya sa inasta ni Jacob, at ang mas nakakapanlumo ay walang pagkakataon na tamasahin ang isang maluho na villa. Ang bawat butas ng kanyang katawan ay parang hindi komportable na parang karayom. Gayunpaman, walang ibang paraan sa ngayon. Nakatitig lang siya kay Jacob, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Okay, ang magaling kong anak, mula ngayon, ganap na nating puputulan ang lahat ng relasyon. Kahit mamatay ako, huwag kang pumunta." Sumagot si Elaine, "Tama lang, nakakabawas ito sa aming problema. Ikaw." Ang matandang Mrs. Wilson ay umubo ng marahas, kumuha ng bank card, at sumigaw kay Jacob. "Maglipat ng pera, kailangan mong bigyan ako ng 1.21 million." Kumunat ang noo ni Elaine at nagtanong, "Bakit 1.21 million? Di ba sabi mo 1.2 million?" Galit na sinabi ng Lady Wilson. "Nag-hire ako ng truck at umupa ng mga tao ng walang bayad." Malamig na sinabi ni Elaine. "Ano ang kinalaman namin sa pagkuha mo ng truck at tao? Bakit hindi ka humingi ng pera para sa papel na iyong sheet at punasan ang iyong ass? Gusto mong babayaran kita?" Ang matandang Mrs. Wilson ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. "Ikaw ay shrew, pupunitin ko ang iyong sirang bibig." Dahil doon, iniunat ng Lady Wilson ang kanyang kamay upang seluhin si Elaine. Elaine is not Jacob, she is not at all polite, she just shake her hand at sinalo ang kamay ni Lady Wilson at malamig na sinabi. "Bakit? Gusto mo pa bang gawin? Tama ka, ako nga ay talagang isang baliw, ngunit hindi ka bagay.
Magandang ibon, ikaw na matandang shrew, gawin mo sa akin sa bahay ko, maniwala ka man o hindi, pupunitin ko ang malaki mong bibig. Palibhasa ay binubuli siya at hinamak ng Lady Wilson sa loob ng maraming taon. Si Elaine ay matagal nang gustong ipaghiganti ito. Siya ay hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon, ngunit ngayon ay isang kaloob ng Diyos. Hindi inaasahan ng matandang ginang Wilson na talagang hindi natatakot sa kanya si Elaine. Kahit galit, wala talagang paraan. Sa oras na ito, kinuha ni Jacob ang telepono upang mag-transfer ng pera. At pagkatapos ay sinabi sa Lady Wilson, "Mom, ang 1.21 million ay naipadala ko. Pakicheck kung wala ng problema." Sumigaw si Elaine, "May pera ka para magsunog? Bigyan mo ako ng 10,000 para sa aking pagpunta sa spa. Ano ang magagawa ko para sa kanya? Hindi ba ito ay nagpakain sa aso?" Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. "Okay, huwag kang magsalita ng walang katuturan." Nakatanggap si Mrs. Wilson ng text message sa kanyang mobile phone sa oras na ito. Kapag kinuha niya ito, nalaman niyang umabot na sa 1.21 milyon ang kanyang account. Kaya inobserbahan niya si Elaine at malamig na sinabi, "Elaine, hintayin mo ako. Buksan ang iyong bibig." Pagkatapos nito, sinabi niya kina Harold at Wendy, "Tayo na." Nakahinga ng maluwag sina Harold at Wendy. Talagang natakot sila na ang kanilang pangalawang tiyuhin na si Jacob ay hindi matatag. Kung sila ay pumayag na tumira ang Lady Wilson, matatapos na ang pamilya nilang tatlo. Sa kabutihang palad, hindi nila hinayaang magtagumpay ang Lady Wilson. Kabanata 787. Sa labas ng villa, nakita ni Noah ang Lady Wilson na lumabas kasama ang kanyang anak na lalaki at anak na babae, at agad na nagtanong. "Mom, natanggap mo na ba ang pera?" Sabi ng matandang Mrs. Wilson na may itim na mukha, "Tayo na." Nang makitang tila galit na galit si Mrs. Wilson, dali-daling hinawakan ni Noah si Harold at tinanong sa mahinang boses. "Ano ang problema? Bakit galit ang lola mo?" Hinintay ni Harold na makalayo ang kanyang ate at lola, at saka bumulong. "Dad, bagay talaga si Lola. Bakit mo nasabi?" Isang mahinang ungol ang pinakawalan ni Noah at pinagsabihan. "Lahat tayo ay umaasa sa lola ngayon. Sabihin mo sa kanya, paano kung marinig ka niya?" Galit na sinabi ni Harold. "Dad, alam mo ba ang sinabi ni Lola sa pangalawang tiyuhin? Sabi niya na ang mga kasangkapan ay ibinigay sa pangalawang tiyuhin ng walang bayad. Hangga't magbigay ang pangalawang tiyuhin ng isang silid para sa kanya sa villa na ito.
Sa kabutihang palad, hindi siya pinansin ng pangalawang tiyuhin. At pinagalitan pa siya ni Elaine. Ano? Biglang nagbago ang ekspresyon ni Noah nang marinig niya ito. Okay, ang gulo talaga ng sarili kong ina. Bago ang aksidente, hindi niya minamaliit ang pamilya ng kapatid, at siya ay itinaboy na mag-isa. Ngayong hindi na nagtatrabaho ang pamilya Wilson, at malaki ang vilya ng nakababatang kapatid, gusto niyang tumalikod. Gusto niyang manirahan sa isang malaking vilya ng buong puso, at hindi isinasaalang-alang para sa ating pamilya na tatlo. Ang kanyang asawa ay tumakas na dala ang pera, at ang pamilya ng tatlo ay walang pinagkukunan na kita. Itong lahat ay umasa sa kanya na magbenta ng mga lumang bagay para sa emergency. Sa oras na ito, gusto niyang iwanan sila at pumunta para sa kanyang sariling kapakanan. Sa pag-iisip nito, labis na nagalit si Noah. Ngunit wala siyang lakas ng loob na magsalita, kaya't naibulong na lamang niya kay Harold. Kailangan nating humanap ng paraan para makuha ang mga antik na naiwan ng lolo mo sa lola mo, para mailigtas natin ang ating sarili. Nagmamadaling sinabi ni Harold. Noon pa man ay nag-aatubili si Lola na sabihin ito. Paulit-ulit ko nang tinanong sa kanya, hindi niya ako sinagot ng diretso, napakagaling ng matandang ito. Malamig na sinabi ni Noah. Dahan-dahan, bantayan ang iyong lola sa susunod na 2 araw, maliban sa pagpunta sa palikuran, sundan mo siya ng mabuti. Wala na ang pamilya Wilson. At si Elaine ay nasa bagong villa, matagumpay na tumatawa. Bagamat naiinis pa rin siya sa pagpalit ni Jacob ng password ng kanyang mobile phone, sa kaarawan ni Mei Ching. Kinasusuklaman din niya si Jacob sa paggastos ng lahat ng pera nang hindi binigay sa kanya, ngunit ngayon natigilan siya sa Lady Wilson. Inalis niya ang mga hinaing ng higit sa 2 dekada at siya ay labis na masaya. Ang mas masaya, sa wakas ay lumipat na siya sa villa na ito. Napakarangyang bahay, hindi man lang niya pinangarap noon. Ngunit ngayon ay nasa harapan ng kanyang mata. Ngayon ay ang mga kasangkapan sa sofa lamang ang dumating, ngunit sa hapon, ang mga tao sa tindahan ng mga kasangkapan ay magdadala ng iba pang mga kasangkapan at mga gamit sa bahay, at pagkatapos ay maaari na silang opisyal na lumipat. Tuwang-tuwa si Elaine at sinabi kay Claire, "Kami ng tatay mo ang titira sa pinakamalaking kwarto sa ikatlong palapag." Tumango si Claire at sinabing, "Maaari kang tumira sa ikatlong palapag. Nakatira kami ni Charlie sa pangalawang palapag." Pagkatapos, muli niyang sinabi, "Siya nga pala, nangako ako kay Elsa na lumipat sa villa para dito na manirahan." Si Elsa ay matagal nang nasa Ores Hill, at siya ay naninirahan sa isang hotel na sobrang nakakaawa.
Nagmamadaling tanong ni Elaine, si Elsa ba ay mula sa pamilya Dong ng East Cliff? Oo, sinabi ni Claire, siya iyon. Ngumiti si Elaine at sinabing, okay, ang pamilya Dong ay napakalakas, at ang lakas ay maihahambing sa pamilyang Song. Mayroon kang magandang relasyon sa kanya, at siya maaaring maging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, nagmamadaling pumunta si Elaine sa elevator at nagsabi, aakyat ako sa ikatlong palapag para tingnan kung paano nakaayos ang kwarto. Sinabi ni Charlie kay Claire, pupunta ba tayo sa ikalawang palapag para tingnan? Tumango si Claire at sumabay silang umakyat sa hagdan patungo sa ikalawang palapag. Kabanata 788. Ang layout ng ikalawang palapag ay kapareho ng sa ikatlong palapag. May tatlong silid, kabilang ang isang malaking silid tulugan, at dalawang mas maliliit na silid tulugan. Ang malaking kwarto ay isang suite na may sala sa labas at nakahiwalay na banyo. Siyempre pinili nina Charlie at Claire ang silid na ito, at pagkatapos ay umalis sa kwarto sa tabi ng pinto ni Elsa. May kwarto din sa second floor. Si Claire ang nagplano nito sa sarili niyang pag-aaral. Ang kumpanya ay madalas na kailangang gumawa ng mga guhit ng disenyo at mga plano sa pagtatayo, kaya kailangan niya ng isang silid kung saan siya maaaring magtrabaho. Lumingga-lingga sina Charlie at Claire sa silid at sadyang sinabi kay Claire, "Honey, parang 2 metro ang lapad na binili nating kama." Oo, tumango si Claire at sinabing, "Napakalaki ng kwartong ito, hindi magandang pumili ng 1.8 meter na kama." Nakangiting sabi ni Charlie, "Ang 2 metrong kama ay matutulog kang mag-isa, napakalawak nito." Naunawaan ni Claire ang kahulugan ng kanyang mga salita. Ang kanyang mukha ay namula, at nagtanong sa isang mahinang boses, "Ano ang ibig mong sabihin?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Honey, hindi mo ba naiintindihan ang ibig kong sabihin? Natutulog ako sa sahig sa loob ng 3 taon. Hindi ba ako dapat umakyat ng isang antas?" Nahihiyang sinabi ni Claire, "Anong antas ng promosyon? Hindi ko maintindihan kung ano ang kasabihan." Nagmamadaling sabi ni Charlie, "Kaka-upgrade ko lang mula sa sahig hanggang sa kama." Claire said with a blushing face. "Walang nagsabi na hindi ka papayagang mag-upgrade. Minsan tinanong kita kung malamig sa lupa, at sinabi mo pa rin na hindi malamig. Ayaw mong bumangon, sinong sinisisi mo?" Nang marinig ito ni Charlie, agad na nasiyahan ang kanyang mga kilay at ngumiti.
Honey, pagkatapos nating lumipat sa bagong bahay, opisyal na akong mag-upgrade, okay? Nahihiya si Claire at sinabing, ikaw ang bahala. Pagkatapos niyang magsalita ay dali-dali siyang lumabas ng kwarto. Sobrang saya ang naramdaman ni Charlie. Pagkatapos matulog sa sahig ng higit sa 3 taon, tila oras na para tumayo at kumanta. Sa hapon, ang mga tao mula sa kumpanya ng furniture ay nagmaneho ng ilang truck upang maghatid at mag-install ng mga ito. Mayroong dalawang silid tulugan sa ikalawa at ikatlong palapag, at isang karagdagang silid-aralan sa pangalawang palapag. Lahat ng kasangkapan at kagamitan sa bahay ay available na lahat. At ilang kaldero at kawali, sapin at unan at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan, maaari nang manirahan dito ng direkta. Nakahiga si Elaine sa kanyang malaking kama na may higit sa 100,000, gumulong-gulong sa tuwa, at sinabi kay Jacob. Plano kong hindi umalis ngayon, at dito ako matutulog sa gabi. Kumunat ang noo ni Jacob at sinabing, paano ka mabubuhay ngayong gabi? Walang kama at mga gamit sa banyo. Sinabi ni Elaine, ayoko pa ring bumalik sa sirang bahay na yon. Medyo naiinis na sabi ni Jacob. You can't live with it. Anyway, babalik ako para mabuhay ngayong gabi. Mag-impake ng aking mga gamit at ililipat ang mga ito ng magkasama. Kung hindi ka pupunta, magagawa mong dito ka titira mag-isa. Naisip ni Elaine na walang kobrakama at galit na sinabi. Bumalik tayo para maglinis. Magkasama sa gabi at maghanap ng kotse bukas ng sabay-sabay. Pagkatapos magsalita, sadyang nagtanong si Elaine. Ilang pera ang natitira sa bahay natin? Maingat na nagtanong si Jacob. Bakit mo ito tinatanong? Sabi ni Elaine, matanong ko lang, hindi ba ito gumagana? Sinabi ni Jacob, may 10-10,000 sa bahay. Binabalaan kita na huwag gamitin ang ideya ng pera. Kung gusto mong gumastos ng pera sa hinaharap, maaari kang lumabas at kumita ng mag-isa. Kung hindi, sa bahay na ito, kakain ka, titira at magkakaroon ka. Ginagamit ito, ngunit hindi ginagastos para sa iyo. Nang marinig ito ni Elaine, hindi na napigilan ang apoy sa kanyang puso. Jacob, binigyan kita ng mukha, hindi ba? Ikaw at ako ay naging higit na mas mayabang nitong mga nakaraang araw. Tanong ni Jacob sa malamig na boses. Huwag mong kalimutan, mahigit 2 milyon ang natalo mo sa sugal. Napakabait ko sa iyo, sabi ni Elaine, don't fuck with me. Pinalitan mo ang password ng iyong telepono, sa kaarawan ni Mei Ching. Hindi ko pa binibilang ang fucking account sa iyo. Hindi ko talaga ito inaasahan sa iyo. Mahigit 20 taon ko nang ipinanganak ang iyong anak, at ikaw ay iniisip pa rin ang tungkol sa vixen na nagdusa ng 1,000 espada. Gusto mong panatilihin ang tunog ng vixen kasama ang fox na iyon?
Kabanata 789. Dahil sa sinabi ni Elaine, nagpanik si Jacob. Alam niya ang tungkol sa lihim na pag-unlock ni Elaine sa kanyang mobile phone, ngunit naisip niya na magpalit ng password. Mali yata ang hula ni Elaine, pero hindi niya inaasahan na naalam ni Elaine na pinalitan niya ang password sa birthday ni Mei Ching. Ito ay nagpakawala sa kanya ng ilang sandali, at sa parehong oras siya ay natakot ng ilang sandali. Sa kabutihang palad, nagtakda siya ng isang hiwalay na password sa pagbabayad. Kung hindi, ang pera ay baka nakuha na ni Elaine. Nang makita ang katigasan ng ulo ni Jacob, agad na sumigaw si Elaine, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinumpa. Hindi ba napakagaling mo nitong mga nakaraang 2 araw? Sinaktan mo ako, pinagalitan mo ako at ipinakita mo sa akin ang iyong mukha. Bakit ang tanga mo ngayon? Hindi mo ba ako hinayaang sabihin ang karumal-dumal mong pag-iisip? Sinabi ni Jacob, huwag kang magsalita ng walang katuturan dito, hindi marumi ang pag-iisip ko. Bullshit, nagalit si Elaine, ang password ng telepono ay pinalitan ng birthday ni Mei Ching, at sasabihin mo sa akin wala kang maruming iniisip. Sa kabutihang palad, ang vixen na nagdusa ng libong espada ay napunta sa Estados Unidos. Kung hindi, hindi mo ako matitiis. Namula si Jacob at sinabing, bakit ka ganyan? Bakit si Mei Ching ay isang vixen? Noon, naging maayos ang pakikitungo namin ni Mei Ching sa isa't isa. Nilasing mo ako at nakipagrelasyon sa akin, at lumayo siya sa akin pagkatapos. Nakialam si Mei Ching sa isang third party, isa kang fox, okay. Galit na sinabi ni Elaine, ako ay isang sorrow. Sa'yo galing ang anak ko. Galit din si Jacob at sinabi, ikaw ay isang vixen. Kung hindi ka nakipag-sex sa akin nung nalasing ako, pinakasalan ko na sana si Mei Ching. Nang marinig ito ni Elaine, sumugod siya sa mukha ni Jacob at sinampal siya, naghisteryosong sinisigawan. Ang lakas ng loob mong tawagin akong vixen, at maglakas loob ka na ipagtanggol si Mei Ching, inaaway ka ni Elaine ngayon. Sinampal at nanginginig sa galit si Jacob. Sinipa niya si Elaine sa gilid at tinuro ang kanyang ilong at nagmura. Higit 20 taon na akong nagparaya sa iyo. Nagbigay na ako ng sapat na sa iyo. Maghihiwalay na tayo agad. Lilipat na tayo sa villa, malayo at maraming kwarto. Maghihiwalay muna tayo bago dumaan sa pamamaraan ng diborsyo. Si Elaine ay sinipa at napaupo sa lupa, umiiyak ng malakas. Jacob, ikaw ay walang utang na loob na bastard. Nakasama kita ng napakaraming taon at labis ang aking paghihirap. Nag-iisip ka pa ng ibang babae. Ngayon kailangan mo na akong hiwalayan. Gusto kong gawin ng aking anak na babae ang desisyon para sa akin.
Nang matapos siyang magsalita, sumigaw siya ng malakas sa direksyon ng pintuan. Mahal kong anak, you have to call the shots for your mother, your mother is wrong. Ang iyong ama ay hindi na bagay. Sa oras na ito, inaayos ni Claire ang study room, sa ikalawang palapag kasama si Charlie. Nang marinig niya ang pag-iyak at ingay sa itaas, dali-dali niyang sinabi ni Claire. Honey, nag-aaway na naman si Dad at Mom. Pagkatapos niyang magsalita ay lumabas na siya ng pinto. Siyempre sumunod naman si Charlie sa likod. Nagmamadaling umakyat ang dalawa, at pagkapasok na pagkapasok nila sa master's bedroom sa pangatlong palapag. Nakita nila si Elaine na nakaupo sa lupa, umiiyak na lumalabo ang luha, at kasabay nito, hinampas niya ang dalawang kamay sa lupa at umiiyak. Mahal kong anak, dumating ka, kung hindi ka dumating, ang nanay mo ay binugbog hanggang mamatay ng tatay mo. Itong walang prinsipyong bastard. Nagmamadaling tinulungan siya ni Claire, at nagtanong, ano ang problema? Katatapos lang ng bagong bahay. Hindi ba napakasayang okasyon? Bakit kayo nag-aaway na naman? Itinuro ni Elaine si Jacob, umiyak at sinabi, ang iyong papa, walang hiya, nagpalit ng cellphone password ng telepono, sa kaarawan ng kanyang unang pag-ibig. Ngayon lang niya tinuro ang ilong ko at tinawag akong Vixen. Nabuntis kita noon, at matagal na siyang kasama sa paglipad ang kanyang unang pag-ibig. Ayaw niya sa asawa niya. Nang marinig ito ni Claire, talagang hindi siya komportable, at nagmamadaling tinanong si Jacob. Dad, totoo ba ang sinabi ni Mama? Ang ekspresyon ni Jacob ay sobrang pangit at nahihiya. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ito. Pinalitan niya ang password ng telepono sa kaarawan ni Meiching, at tinawag niyang Vixen si Elaine. Gayunpaman, mabisyo talaga si Elaine, wala siyang sinabi na pangit sa kanyang anak. Kabanata 790. Kaya lang nakagat niya ang bala at nagpaliwanag. Claire, ang sinabi ko sa nanay mo tungkol sa amin noon ay hindi laban sa iyo. Hindi alam ni Claire ang mga kwento noon, at hindi niya maiwasang magsabi ng kaunti ng walang kasiyahan. Dad, wala akong pakialam kung ano ang nangyari sa pagitan ninyo ni nanay, at kung nagkaroon ng pagitan sa inyo ni nanay. Yung pangatlo, ang alam ko lang may asawa ka na ng mahigit 20 taon. Ito ay isang kasal na iyong pinili. Dapat mong ibigay ang sapat na paggalang ng pag-aasawa. Tulad mo, ang pagpapalit ng password ng iyong mobile phone, sa kaarawan ng iyong unang kasintahan, ay isang pagtataksil sa iyong kasal.
Kung hindi mo mahal ang iyong asawa o galit ka sa iyong asawa, maaari mong hiwalayan ang iyong asawa, at ituloy ang iyong sariling kaligayahan, ngunit hindi mo magagawa ang isang bagay na tulad nito, bago matapos ang kasal. Biglang nakaramdam ng kawalan si Jacob. Alam din niyang tama ang kanyang anak, at hindi niya hiniwalayan si Elaine, kaya pinalitan ang password ng telepono sa kaarawan ng kanyang unang pag-ibig, na talagang hindi dapat, kaya nahihiyang sinabi niya, "Claire, tama ka tungkol dito. Masama ang ginawa ni Dad. Si Dad ay humihingi ng tawad sa iyo." Sabi ni Claire, kay nanay ka dapat humingi ng tawad, hindi sa akin. Nakagat lamang ni Jacob ang bala at sinabi kay Elaine, "Kasalanan ko, hindi ko dapat ginamit ang kaarawan ni Mei Ching bilang password, at hindi ko dapat gawin ito sa iyo." Nagtagumpay si Elaine at agad na nagsabi, "Magpalit ka kaagad ng iyong cellphone password sa aking kaarawan. Pagkatapos ay baguhin ang iyong password, sa pag-login sa bangko at pagbabayad sa birthday ko." Sinabi ni Jacob, "Hindi mo ba sinusubukang kontrolin ang pera? Ano ang silbi ng pag-arte sa maraming drama?" Malakas na argumento ang ginawa ni Elaine. "I don't want to manage the money, sana pagbigyan mo ako ng paggalang na nararapat sa akin." Tumango si Jacob at sinabing, "Okay. Gusto mong baguhin ang password, tama ba? Babaguhin ko ngayon." Nang matapos ang pagsasalita ay agad niyang nilabas ang kanyang mobile phone, mobile banking app, at inilipat ang natitirang 10-10,000 kay Charlie, at pagkatapos ay binago ang password sa kaarawan ni Elaine. After finishing all this, Jacob said coldly, "Okay, binago ko na lahat, nasiyahan ka na ba?" Agad na inagaw sa kanya ni Elaine ang telepono at sinabing, "Titingnan ko muna." Pagkatapos nito, ilagay ang kanyang kaarawan upang i-unlock, at pagkatapos ay magmadaling pumasok sa mobile banking. Bilang resulta, nang makita niyang ang balanse ay naging zero, ang kanyang puso ay biglang nagalit. Malinaw na mayroong 10-10,000 ang natitira. Nagmamadali niyang tiningnan ang mga record ng paglilipat, natuklasan na ngayon lang, nilipat ang lahat ng pera kay Charlie. Ang lumang bagay na ito ay mas gugustuhin na ilipat ang lahat ng pera pabalik kay Charlie kaysa hayaan ang kanyang sarili na makakuha ng isang punto. Gayunpaman, si Elaine ay walang ibang magawa sa ilang sandali. Hindi niya matanong kung nasaan ang pera sa harap ng kanyang anak na babae, tila ito ay tungkol sa pera. Kinailangan niyang igiit ang mga ngipin, isulat ito sa kanyang puso, at pagkatapos ay dahan-daang kalkulahin kasama si Jacob.